Pangwalong araw na po ang paghahanap kay Jhuros Flores na kung saan hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga taong nag-aabang, lalong-lalo na ang pamilya. Makikita natin, mga ka-channel, sobrang naaawa na po tayo sa kanyang mga magulang. Sobrang sakit ang kanilang nararamdaman. Makikita natin, mga ka-channel, yung ilog, napakatahimik, na parang walang nangyari sa kabila pagkawala ng bata. Inaasa na namin sa iyo, Lord, na sana ibigay mo na siya sa amin. Napakarami pong mga taong nag-aabang na hindi tumitigil at hindi napapagod sa paghihintay na sana'y makita na ang katawan ni Jhuros. Lord, ikaw na po ang bahala sa lahat ng kumikilos, lalong-lalo na ang mga naghahanap na sana'y matagpuan na, makita na, upang maibsan naman ang sobrang kalungkutan na kanyang mama at papa, lalong-lalo ng lahat ng pamilya.